Itong tree planting natin is talagang mapapakinabangan natin since talagang kailangan natin ng mga puno ngayon, lalo ta dumarating ang mga sakuna na hindi natin inaasahan. So patuloy nating itutuloy mga ganitong programa at besides, ang kalikasan natin ay natutulungan din natin. Patuloy nating suportahan yung mga ganitong programa. Sa pagtutulungan natin, maibigay natin sa kalikasan yung karapat-dapat naman nating ibigay sa kanya.
Sa pagmamahal sa kalikasan, sa pagtatanim ng maraming puno upang ito nga sabi ni Mayor eh, ating handog sa Inang Kalikasan upang pagyamanin muli ang ating mga puno at maiwasan na muli yung mga pagbaha dito sa atin. Alagaan natin ating kalikasan, huwag nating pabayaan, iniingatan na kalikasan ay masira ng dahil sa ating kapabayaan.
Bawasan na yung pagpuputol ng puno. At ito'y siguro magandang maging resulta nito dahil buong bayan ang ginawa nating pagtatanim ay alagaan natin at tigilan na yung pagputol ng puno.
Pagpandating ng panahon ay ito ay magagamit ng mga susunod na henerasyon. So maganda na ito ay maging luntian ang ating bayan ng Gumaca. So yun ang kailangan natin ang makiisa.
Isa sa magandang proyekto ito na ng Gumaca, lalo ng ating Mayor Webster Letargo. Malaki po maitutulong ito para din po makakontribute dun sa proyekto ng ating bayan at higit sa makakontribute po sa ating kalikasan.
Para sa mga kabataan natin, mas maiging sumali sila sa ganito kasi in the near future, yung mga kalamidad nga na nangyayari dito sa atin, sila yung mahigit na makakaranas. So kailangan ngayon, sa panahon ngayon, sila rin ang makaranas kung paano magtanim at paano pagandahin ang ating kalikasan.
Sa mga kapwa ko po kabataan, contribute or participate kasi if we are involved, we learn something and at the same time, we contribute. Kagandahan po nun, hindi lang po sarili natin yung natutulungan natin and at the same time, the community itself.
Pangalagaan po natin ang kalikasan sapagkat ito po ay napakalaking tulong para sa ating bayan sapagkat ang puno po ay kahalintulad ng tubig. Ito po ay isang buhay na kung saan ay dapat po nating pangalagaan. Tulong-tulong po tayo. Sama-sama po nating harapin. Sama-sama po nating pagtulungan ang lahat po ng ganitong programa at layunin ng pamahalaang bayan po sapagkat ito po ay ating obligasyon.